So ayan kapromdi, mayroon pa siya mga crotons doon. So dahil dito sa Persian Shield. So ayan kapromdi, ang tataba niya parang nakakapanghinayang putulin. Kaya lang no choice naman ako, talagang kailangan putulin. Putulin ko na nga ito kasi itira ko na muna. Ito na lang munang medyo matataas dito. Ito, putulin ko na rin ito. Gusto kong ilipat na naman siya ng location at palitan ko ng halaman niya kung ano-ano na lang naisip ko. Gusto ko yung parang medyo may... Ayan mga kapromdi, umaapaw na naman yung aking mga Persian Shield, tapos yung copper plants. Natatakpan niya na yung mga ibang halaman dyan, hindi ko na nakikita. Pati yung mga crotons na andun sa medyo likod ng Persian Shield, hindi ko na makita kasi masyado na silang mayabong. Ayan o. Tapos dito naman tinanggal ko yung ibang ano dito kasi nagtanim ako dito ng, anong tawag dito, yung Mexican petunia. Gusto ko kasi marami nito kasi pag sabay-sabay silang namulaklak, maganda tingnan. Tapos parang paraiso talaga yung dating kapag ang daming bulaklak ng Mexican petunia. So, ayun, tinusok ko lang doon tapos balak kong maglagay dyan ng ano yung santan, kahit dalawang puno lang. Yung ano yung malalaking bulaklak. Meron naman ako dito nasa pot. Din ayan, yung Persian Shield ko dito, yan umaapaw din. Tapos yung ginger plant ko dito, flowering na siya oh. Pero hindi siya masyadong ano, mabagal masyadong paglago niya kasi sa iba ang bilis nitong dumami. Pero ayan, mas maganda nga kung ganyan lang, kaya lang ito tumitikwa. Siguro puputulin ko ito dito kasi nasasapawan yung ibang halaman. Then mas maganda yung nandun lang banda sa gilid para hindi siya umaapaw dito. Ayan, tatanggalin ko yung mga Persian Shield na matataas na. Puputulin ko pati yung copper plant na umaapaw na rin. Kasi pag sobrang ano na, sobrang lush, hindi na siya magandang tingnan. Ayan, syempre na-balance ko na yung ano ko dito kapromdi, yung plants, yung croton doon na isa, inilipat ko na dito para ayan yung kalatiya na nandito na nakakapagpadilim or na something na nakakapagpaiba ng aura, tinanggal ko na kasi parang hindi bagay na kasama siya ng mga crotons. Dinilipat ko dun sa banda sa likod. Ayan, hindi naman nasayang.
Mabilis silang dumami kasi maulan. Pati yung ganito, ganun din. Pero hindi siya masyadong matataba, hindi katulad nung dati na una kong putol, ang lalaki ng mga dahon. Ngayon medyo maliliit lang sila. Siguro kasi na ano, nasobrahan sa ulan. Yan. So, ayan Kapromdi, mayroon pa siya mga crotons doon. So, dahil dito sa ano, Persian Shield, sa copper plant, natatabunan ito. So, ang nangyayari, nagiging kulay green. Dapat kulay yellow yung kulay niya. So, itatapon ko lang din ito Kapromdi kasi wala na akong mapagtaniman. Sayang kung magkakalapit lang talaga tayo, idadalhin ko to sa inyo kahit i-deliver ko ng libre. So ayun, kahit walang bayad at idadalhin ko sana. Kung mayroon, kaya lang wala naman ako magpagbibigyan dito na malapit na Kapromdi. Mayroon dyan sa Dahat pero puno na yata yung garden ni Manay Sonia, yung dating na-feature ko na dati. Saka parang ano, wala siyang hilig sa ganito. Ay, itatapon ko na lang. Pero ano ito Kapromdi, gustong gusto ito ng mga mothers. Saka mahirap itong buhayin. Ewan ko ba't ano na, napakabilis mabuhay dito. Sa iba kasi sa Manila, katulad ng sa friend ko, mayroon silang ganito yung Persian Shield, binibili pa nila sa Quezon City Circle. Mga ilang weeks, namamatay na siya. Pero dito kahit na itusok ko lang, so hayaan ko lang, tas mabubuhay na siya. Pero matagal din lumago. Medyo maganda yung panahon ngayon, kaya parang naisip ko na bawasan yung halaman dito. So, walang ulan, kaya ayun.
Sayang oh, ang laki. Ang taba niya. Kaya lang, tanggalin ko na ba yun? Isipan ko. So ayan kapromdi, ang tataba niya parang nakakapanghinayang putulin. Kaya lang no choice naman ako, talagang kailangan putulin. Maapaw na kasi. Putulin ko na nga ito kasi masyado ng ano, o wag muna. Itira ko na muna. Ito na lang munang medyo matataas dito. Ito rin, ang ganda. Ang taas naman kasi. Oh. Ang ganda ng talbos, oh. Ang tataba. Oh, babalik din naman yan. Pag pinutol ko, babalik din naman yan. Kaysa naman matabunan yung iba, mamamatay. So, Maganda rin naman kahit na ano, yung silver lang yung makikita, maganda naman siya. Kasi may croton ako dyan, no? Parang nawawala na, hindi na siya natatama ng araw. Tapos sa maulan, ang dilim palagi. Lalong na, ano, namamatay mga crotons. Ganda oh. Pag maulan, naglalabasan yung mga tanim ko na caladium. Pero nawala na yan eh. Hindi ko nga matandaan kung saan siya nakatanim. Pag nababasa yung lupa, bigla silang lumalabas. So okay lang kasi kala ko wala na sila pero andyan pa rin pala. Ayun, ang daming ano. Saan na ba yung nahulog? So, ayan at least, ito, putulin ko na rin ito. Ayan, maulan naman eh, madaling lumago. So, ayan mga kapromdi, tamang-tama sa ano, mga February, balik na naman alindog ng mga yan kasi malamig, mabilis silang makarecover. Din dito rin. Ayan. Sila-sila nagsasapawan. Yun. So, ayun, medyo ano, nabawasan na pero lumuwag siya, parang maganda pa rin, kaya lang nagmukhang kulang na tuloy yung mga halaman sa ano kasi nasa harap siya. Then yung sa pinakagilid parang dumilim dahil nawala yung mga halaman sa harap. Naging maluwag sila. Ayan. Pero maganda pa rin.
Ito naman kapromdi, ang dami-dami niyang mga ano, branches, branches. Kaya lang, ewan ko ba't nawala yung mga dahon niya. Matanda na yung mga ano, yung mga dahon na natira, yung magulang na siya. Tapos yung mga dapat papalit sa kanya, wala na. Pero patuloy pa rin siya sa pag-branch. Sana lumabas yung dahon para ano, pag nawala na itong mga old leaves, gaganda na rin. Kaya lang nawala na siya, walang mga lumalabas na dahon. Siguro pag ano, medyo maaraw na. Kasi pag ano, yung mga crotons kasi ayaw nila ng maulan. Then ayan, kaya nangyayaring ganyan. Pero yung iba, blooming na blooming. Lalo yung kulay yellow. Tapos yung ano, calathea, parang okay na siguro siya dyan para magmukhang paraiso. Tapos dadagdag nila ang mga flowering plants, yung anong tawag doon, yung santan niya, sinasabi ko <laughs> sa palagi. Yung santan, kahit dalawang klase lang, dalawang puno para may bulaklak kahit papano. Kasi puro ano, puro crotons lang, mga magaganda yung kulay pero walang flowers. Pero yung crotons naman kasi kapromdi, kahit walang, hindi mamulaklak, ay okay na siya kasi yung dahon pa lang bulaklak na. Kaya lang, ayan, kung mamulaklak naman siya, parang di mo rin mapapansin kasi parang puti na maliliit. So, this coming summer, ayan, sigurado gaganda na naman ito. Kahit na nga maulan, maganda pa rin, no? Halos araw-araw umuulan pero hindi naman sila pumapayat. At syempre pag nagpupropa kapag maulan, mas madali silang nakaka-recover kasi mayroon siyang water, hindi na kailangan diligan. Dito naman siyempre yung ano ko mga kapromdi, yung ano tawag dito, mga bromeliads. Gusto kong ilipat na naman siya ng location at palitan ko ng halaman niya kung ano-ano na lang naisip ko. Gusto ko yung parang medyo may mga cactus. Kasi ano naman dyan, bihirang mabasa kung hindi naman masyadong malakas yung ulan, hindi nababasa, kaya perfect yung cactus dyan. At syempre pag tuwing alauna ng hapon hanggang mga alas 5, natatamaan siya ng araw dyan. Kaya maganda yung ano dyan, magandang maganda yung mga cactus. Tapos ayusin na lang yung landscape. Kaya lang yung poproblemahin ko rin naman kung saan ko banda ilalagay yung <coughs> bromeliads. Naisip ko kasi dito, <coughs> naisip kong ilagay dito yung bromeliads na yan para Ay yung space dito magamit ko kasi wala naman akong kotse, motor lang naman yung sasakyan ko. So mas maganda kung dito. Kayang kasyang-kasya naman yung motor ko pagpasok at paglabas dahil malaki naman yung space ng dadaanan. Kaya mayroon akong lalagyan ng mga bromeliads. So ayan, iniisip ko ng ano, lagyan ko siya ng mga moss na parang moss blue or blue moss. Ilalagay ko tapos may kaunting mga ang tawag doon, yung mga succulents. Kasi ang sabi ko nga, hindi naman siya masyadong nababasa dyan. Ang gusto ng succulents, hindi nababasa at natatamaan ng araw. Ayan Kapromdi, maraming salamat sa iyong panonood. At ayan, na maganda yung garden ko dito. Pa-improve ng pa-improve, paganda ng paganda yung kanyang ano niya, nature niya, yung paligid niya. At unti-unti kong na gagawa lahat na makulay. So siguro ba mga ano, gusto ko rin itong tanggalin itong mga ano na yan Kapromdi, kasi gusto ko magpalit ng halaman dyan. Gusto ko maitaas yung lupa dyan, kaya lang wala naman ng pagkukunan ng lupa. So gusto ko yung tanggalin yung mga Persian shield na yan, yung copper plant, gusto ko siyang tanggalin kasi yung gusto ko matira yung mga crotons. Tapos itataas ko yung lupa, magtatanim ako ng ano, Bermuda grass. Ang problema ko lang Kapromdi yung lupa <laughs> kasi wala akong mapagkunan dito. So ayun.